Sinasabing ang paglanghap sa steam ng pinakuloang tubig na may asin ay mabisang gamot daw sa kumakalat na virus ngayon sa buong mundo. Ang prosesong ito ay tinatawag na suob, isang sinaunang tradisyonal na ritual o steam inhalation therapy ng mga Pilipino noon. Ito ay ayon sa isang video na kumalat sa Facebook. Ayon dito, ang asin daw na nasa tubig ay epektibo sa paglaban sa virus sa ating katawan. Ano nga ba ang suob? Ano ang mga benepisyo nito? Epektibo nga kaya laban sa virus? Iyan ang ating aalamin ngayon. Ang mga impormasyon na aming ibabahagi sa inyo ay nagmula sa isinulat na artikulo ng Vera Files, isang non-stock, non-profit independent media organization registered with the Securities and Exchange Commission, noong July two, twenty twenty. Ano ang steam inhalation therapy? Sa steam therapy, binabalot ng tuwalya o anumang makapal na tela ang ulo ng tao na may isang palanggana o palayok ng kumukulong tubig na may asin o halo ng mga halamang gamot sa ilalim para pagpawisan habang nilalanghap ang singaw sa loob ng lima hanggang sampung minuto, ayon sa site ng impormasyon sa kalusugan na Healthline. Karaniwang ginagawa bilang therapy sa bahay, ang steam inhalation ay nakatutulong na paluwagin ang paglabas ng uhog, paglilinis ng nasal at respiratory passages, pinapawi ang mga sintomas ng sipon at tuyong ubo. Ang isang barado o congested na ilong ay nangyayari kapag ang mga tissue lining nito ay namamaga dahil sa inflamed blood vessels, ayon sa U S Online Medical Encyclopedia. Hindi bababa sa dalawang pag-aaral ng Pilipino na inilathala noong twenty fifteen at twenty sixteen sa iba't ibang mga scientific journal ang nagpakita na ang tuob o suob sa Tagalog o boiling ritual ay ginagamit ng mga tradisyonal na manggagamot na sinamahan ng iba pang mga paraan ng pagpapagaling tulad ng hilot o massage therapy. Maaari ba itong magamit upang pagalingin o maiwasan ang kumakalat na virus ngayon? Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire sa isang virtual presser noong Hunyo twenty-five na walang katibayang pang-agham na ang steam inhalation ay pumapatay ng virus na ito. Quote-unquote, habang ang ilang mga Western, tradisyonal o pangbahay na mga gamot ay maaaring magbigay ng ginhawa at maibsan ang mga sintomas ng banayad na virus ngayon, wala pang mga gamot na nakita upang maiwasan o pagalingin ang sakit, sabi ng World Health Organization. Tinuligsa ng Philippine Medical Association o P M A, isang samahan ng mga manggagamot sa bansa, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa kanyang mapanganib na mga pahayag at pangiinsulto sa mga miyembro ng medikal na propesyon na hindi sumasang-ayon sa kanyang adbokasya para sa tuob.
Sa isang tatlong pahinang pahayag na inilabas noong Hunyo twenty-four, twenty twenty, sinabi ng P M A na ang pahayag ng gobernador ng Cebu ay maaaring magsulong ng isang false sense of security at well-being at maaaring mapadali ang transmission ng virus sa pamamagitan ng mga aerosol at kontaminasyon ng kalapit na tao, bagay o surfaces. Gayun din, sinabi ng W H O na hindi nirerekomenda ang self-medication sa anumang mga gamot, kabilang ang mga antibiotic bilang pag-iwas o panggamot sa virus. Kapag nais pa rin ng isang tao na magpatuloy sa steam therapy, dapat itong gawin ng may pag-iingat, sinabi ni Vergeire. Kung ang mga sintomas ng virus ay nagpapatuloy, dapat na agad na humingi ng tulong medikal, idinagdag niya. Sinabi rin ng W H O representative sa Pilipinas na si Rabindra Abeyasinghe na ang water steam na may halo-halong iba pang mga concoction tulad ng asin ay hindi kaililigtas sa virus. Ang malinaw na pahiwatig kung ang isang tao ay nakarecover mula sa virus ay sa pamamagitan ng isang serye ng mga negatibong test result. Ano ang mga panganib at benepisyo ng steam therapy? Ang steam therapy ay maaaring makatulong na mapawi ang mga sintomas ng sipon at sinus blockage ng respiratory tract. Gayunpaman, hindi nito maaalis ang anumang virus na naroon pa rin sa katawan. Ayon sa isang pag-aaral noong nineteen ninety-four na inilathala sa United States National Institutes of Health. Sinabi sa maraming mga pag-aaral na sumuri sa steam inhalation bilang treatment tulad ng isang twenty sixteen paper na isinagawa sa United Kingdom, isang pananaliksik noong twenty thirteen na sinuri ang anim na mga trial sa iba't ibang bansa at isa pang pag-aaral noong twenty thirteen sa U K din na wala itong napatunayan o makabuluhang pakinabang. Ang W H O, D O H at P M A ay nagkakaisa sa pagpapaalala sa publiko na ang sobrang init na singaw ay maaaring makapinsala dahil may panganib ng burn injury sa respiratory tract at mabanlian bunga ng mga aksidente sa mainit na tubig. Ang pagprotekta sa sarili laban sa virus sa pamamagitan ng madalas na paghuhugas ng kamay, social distancing, cough etiquette at pagsusuot ng mga face mask ang nananatiling pinakamabisang paraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng virus. Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like and subscribe.